Nagluluksa ba ang narcissist kapag hiniwalayan mo siya? So marami sa inyo ang curious kung ano ang nararamdaman ng isang narcissist kapag ka nakipag-break kayo sa kanila o bigla nyo silang hiniwalayan o kayo ay naglaho bigla, no? Dahil sa hindi nyo na kaya yung mga abuse na ginagawa niya o ginagawa nila. So ano nga ba? So ito yung masakit na katotohanan sa kanila talaga. Hindi sila nagdadalamhati, hindi sila nagluluksa. Alam niyo kung anong nararamdaman nila kapag hiniwalayan nyo sila? Rage. Yun ang nararamdaman nila. Yun yung nagdo-dominate sa kanilang kalooban. Malupit na galit sa'yo. Yun ang nararamdaman ng isang narcissist. Ang gagawin niya ay domination. Remember this. Ang gagawin niya ay domination. Ito yung pagsupil sa'yo. Susupilin ka niya. Expect that. Hindi yan mananahimik sa isang tabi. Yung sasabihin nyo na hindi siya kikilos, wala siyang gagawin, magiging peaceful na lang siya dun sa lugar na kinaroroonan niya, sa kanyang workplace, sa kanilang bahay, kung nasa abroad, no? So, mananahimik na lang siya doon. Hindi ganun yun. Susupilin ka niyan. Gagawa yan ng paraan. So, ano yung gagawin niya? Matatanong nyo, anong gagawin siya? Nakakatakot naman. Ito yung gagawin niya. Huwag kayong matakot dahil ang knowledge, awareness, ang magliligtas sa inyo sa kapahamakan o ang magtatanggal ng inyong worries or anxiety tungkol dito. Gagawin muna niya, gaslighting. Igagaslight ka niya, igagaslight niya yung sitwasyon. So, paano niya gagawin yun? Mag-i-rewrite niya yung story niyo. Babaguhin niya yung history niyo. So, paano yun? Babaguhin niya yung istorya, palalabasin niya na ikaw ang mali, ikaw yung manluloko, ikaw yung nagtaksil, ikaw yung may kasalanan sa relationship. Kanino niya ito ipapahayag o sasabihin? Sa iyong pamilya, sa kanyang pamilya, sa inyong mutual friends, sa iyong katrabaho, sa kanyang katrabaho. Kung may business kayo, sa inyong mga business partners, sa inyong mga customers, sa inyong mga clients. Yung mga taong sa palagay niya ay mga taong nakapaligid sa iyo at makakaapekto sa iyo. Doon niya yung gagawin. At marami pang tao na gagawa niya nun. So, yun yung malupit na gagawin niya. So, talagang susupilin ka niya dito.
Kapag nakipaghiwalay ka, no, sa una matutulala siya. Matutulala siya na mag-iisip na, aba, bakit ako iniwanan niya? Akala ko siya ay nakukontrol ko. Akala ko okay yung ginagawa ko. Bakit ganun? Akala ko namamanipulate ko siya. Tutulala yun, masashock sila. Mastan sila. No? Hindi sila makakapaniwala o makapaniwala na wala na ang control sa'yo. Ayun ang hindi niya matanggap. Wala na yung loyalty mo sa kanya. Yung pagiging faithful mo sa kanya, wala na. Yon ang nakakapagpa-shock sa kanya. Shocking to. <laughs> So yun ang mangyayari. Isa kang shocker. <laughs> Na-shock yung narcissist sa'yo. Ang lupit mo, no? Na-shock yung narcissist. Well, yun naman ang advice ko, no? Makipaghiwalay kayo, palayain nyo yung sarili nyo. Hindi ka nila namimiss. Ito sasabihin ko sa inyo, ha. Hindi kayo namimiss ng narcissist. Kasi may mga nakakausap ako dito, mga nanghihingi sa akin ng payo. Sir, hindi ko kaya eh. Baka namimiss niya ako, baka nalulungkot na siya, baka kung anong gawin niya sa sarili niya, baka mag-suicide siya, baka nagkakasakit na siya, baka hindi siya nakain, baka hindi na siya natutulog. Kung ano man ang nangyayari sa kanya, ang sure tayo na nangyayari dyan is hindi ka nila namimiss. Hindi ka niya namimiss. Alam mo ang namimiss niya kung ano? Yung control sa'yo. Ang namimiss niya yung pagpapaikot sa'yo. Kaya siya nagkakaganon. Namimiss niya o nila, mga narcissist, ang pakinabang sa'yo. Yung supply na naibibigay mo. Kasi isa kang supply. Isa kang narcissistic supply. So, yun yung nakakaapekto sa kanila. Kailangan maintindihan nyo ito. Kailangan alam nyo ito. Kasi ang nangyayari, sinisisi nyo yung sarili nyo, nakukonsensya kayo, gusto nyo bumalik kasi naaawa kayo. Bakit hindi ba kayo naaawa sa sarili nyo? Abay, maawa muna kayo sa sarili nyo bago kayo maawa sa kanya. Dahil kayo ay inabuso, inabuse kayo. 'Di ba? Okay. Ang takeaway ko dito, huwag kang manghihinayang at magdadalamhati. Magpasalamat ka dahil malaya ka na. Bye for now.